Dapat tama sa isip at sa salita, dapat tama, lalo-lalo na sa gawa.
Ilang kaso naman ng mga maling-maling gawain ng mga kandidato para sa eleksyon twenty thirteen ang pinaimbestigahan ng COMELEC. Meron diyang issue ng umano'y vote buying at karahasan. Narito po ang report ni Salima Refran.
Naharap sa mga reklamong physical injuries, grave threats at malicious mischief si Reelectionist Mayor Noel Nacar ng Dasol, Pangasinan. Ang limang complainant, mga taga-suporta ng katunggali niyang si Eric Versosa. Sinapak at binantaan daw sila na nakainom umanong alkalde na magpunta sila sa plaza noong April one. Kukumpirmahin daw sana nila ang balitang tinanggal umano ng grupo ni Nacar ang kanilang mga campaign poster.
Ditong kinuha ng damit namin po, pagkatapos tadyak at saka suntok na po. At sa sinabi niya po, ah, papatayin ko kayo, tawagan niyo si General Versosa at saka si Eric Versosa, sabi niya. Pagkatapos iinumin ko ang dugo niyo lahat dito, sabi niya po.
Mariing tinanggi ni Nacar ang mga alegasyon.
Isa la, isa ko lang. Lima yung sinasabi to, yung binugbog ko doon. Di ang lakas naman ni Mayor Nakar, ano? Lasing pa, nakabugbog pa ng pito.
Ayon pa sa mayor, hinarang daw ng mga nakamotorsiklong taga-suporta na Versosa ang kanilang mga sasakyan kaya kinumpronta niya ang grupo. Sagot dito ni Versosa,
I can personally attest na wala kaming tinatakot and wala kaming ginagawang disturbances.
sa Abra, iniimbestigahan na ng P N P at COMELEC ang mga ulat ng umano'y pagbili ng boto na aabot sa tatlong libong piso sa mga bayan ng Bangued, Pidigan at Bucay.
I cannot yet uh, reveal their names at the moment kasi nga baka ma-preempt yung investigation ng uh, kwan natin, ng uh, ng ating uh, uh, ng ating uh, COMELEC. Pero these are incumbents. Definitely these are incumbents.
Ayon kay Attorney Hans Luna na tumatakbong kinatawan ng Lone District ng Abra, grupo raw ng makakalabang si incumbent Representative Jocelyn Bernos ng Liberal Party ang umano'y namimili ng boto.
Bang, jay bangir nga grupo ti vote buying ta three thousand per head ti pinaggagatang da. Uh, one thousand ken ni governor, one thousand ken ni congresswoman, one thousand ken ni Apo Chari Bersamin. Ta malaw, nalawag met, tadamot video tayo nga digiti tao ket so da mismo ti mangibagbaga nga digiti ti butos ta tadda pay itid, ititiddan nga sample balot.
Pero sagot ni Bernos,
I don't consider it nga vote buying. Gapu ta awan met iti kasla proof nga ginatang ko iti botos da. Aw, adan aya kasla nakita dan nga pilpi, ipilpilit ko dayjay kwarta wenno yan ti botante, yan dayjay kwarta. Awan met iti kasjay nga proof da iti grupo mi.
Cellphone naman ang umano'y pinamigay sa mga botante sa Valenzuela ng kandidato sa pagkakonsehal ng second District doon na si Martel Soledad. Sa ulat ng Philippine Daily Inquirer, naganap daw ang pamimigay sa mismong proclamation rally ng United Nationalist Alliance sa Valenzuela nitong linggo. Ang mga staff ni Soledad naghagis pa raw sa mga manonood na aabot sa anim na cellphone na nakakahon.
Yung uh, nililinaw ko, hindi sa akin galing yung uh, cellphones na yon. Uh, wala akong pinamimigay na cellphones. Uh, kaibigan daw from Bulacan eh, yung uh, nagbigay nung ano. Kaibigan, kaibigan. Uh, actually, magulo na kasi. It's a sortie eh. Uh, nagkataon lang na natapat siguro sa akin yung uh, ano.
Pinaiimbestigahan na raw ng COMELEC ang insidente. Kasabay nito, pag-uusapan daw ng komisyon kung ano nga ba ang price limit sa mga pinamimigay na giveaway sa kampanya para maituring itong vote buying.
Pwede magbigay niyan, mga t-shirts, kwan. No? Pero pag masyado expensive naman, hindi na. In a sense, it becomes vote buy.
Salima Refran, G M A News.